Nakabili na kaya ako dun?
Saan?
Hindi ko nakita.
Oh, ang init. Oh my God. It's hot.
Okay. Auntie, ginamo na niya na ako.
Oh, hindi pala tayo, hindi pa pwede.
Hindi ko makita.
Hindi ko nga din nakikita eh.
Hindi ko nakikita ang ano ba?
Ano ba yun? Pangit naman ng signal. Kasi tayo natin yung mga tanim. Ay, natubo na siya! Natubo! Ano na ba to? Yung ano ba?
Alin ang nagtubo?
Ay, yung ano to, yung kamatis. Yan oh.
O, tignan mo, ang daming tanim. Sili. Uy, dapat hindi lang siguro to ano natin.
Ito, bell pepper to. Itong tinanim ko dito, bell pepper.
Sili, roses, mura lang. Wala na. Tapos na. Uy, may uod yung roses, oh.
Saan?
Yun, oh, nasa taas ko.
Saan?
May uod. Kinain niya.
Ay, kinain niya. Wait lang.
Oh, tanggalin mo.
Tanggalin natin.
Huwag mong ilagay sa akin.
Wala naman ilagay ko sa'yo. Ang liit-liit lang ulit.
Kakainin niya din yung ano mo yan. Patayin mo na yan.
Ano, patayin ko yan. Iwakit ko lang.
Oo, baba, mamaya mawakit sa akin yan.
Ayan, liit. Oh, liit. Ang liit.
Uy, may ano na yung sili mo. Yan mo yung sili.
May bunga. Ala. Wala, namatayin. Ayan. Saan ba yun? Oh, ang hangin. Oh, super hangin na naman. Yan na yung bagyo. Oh, ang hangin naman. Ala.
Sabi sa nanood ka, hindi ka nanood.
<laughs>
Hindi man.
Sabi ni ano, magtanggal ako dito, sabi ni Kuya, ay tingnan mo naman, ang liliit pa naman yung dahon ng aba, mamamatay yan.
Dapat sa baba. Ay, ano ba to?
Uy, hindi pwede kay Kuya.
Ano ba to?
Saan?
Ito.
Ito.
Bakit ibang gana-ganyan?
Kamote yan po.
Ibang kamote nga.
Ito lang pwedeng tanggalin muna na dahon. Oh.
Kumuha ka pa talaga ng plastic.
Akala ko ang daming kukunin. Ay, hindi.
Uy, luma na yung ano mo to girl ko.
Yung, kailangan matamnan ng panibago? Hindi.
Dapat panibago na.
Hindi.
Kasi ang dami ng butas.
Hindi, pwede lang. Sabi ni Girlie, pwede ko daw tanggalin yung kan, iwan ko yung isa niya. Ito. Eh, mamaya na lang. Mamaya, magpunta muna tayo sa baba. Ang init. Doon muna tayo sa baba.
Dito muna tayo sa baba.
Mamaya na tayo kuha.
Guys, pupunta ang aming mansion.
Ano bang kukunin natin dito?
Charot. Mansion ng ano?
Kinukuha ko nabuhay yung tanim ko dito. Baka patay na.
Ng bike.
Ay, kailangan kong kunin ng tubig to.
Akong vlogger.
May mga tanim si Kuya Gilbert pala dyan. Ang ganda dyan, oh. Wait lang. Wait lang, ang ganda ng ulap.
Saan?
Diyan, oh. Ganda, oh.
Akala ko naman nagla-live ka, <laughs> nagvi-video ka pala.
Eh, syempre, hindi pa ako makapag-live eh. Oh, di ba? Ang ganda ng ulap, oh. Oh. Ayan. <laughs>
Punta kami ng garden kasi wala kami tubo.
Kuya, padaanin mo kami.
Kuya, mag-i-istorbo kami sa area.
<laughs> Maman ka no, agpicture, man ka no, mga ti video, jay, mga na din ti video. Charon, ket ay timit ah.
Ayoko yung kasama ko, ah, oh.
Paulit-ulit. Kit paulit-ulit mo ah.
Diba?
5 minutes, konti na lang.
Kumuha kami ng playground na wala namang tubig.
<laughs>
Mahirap maging vlogger.
Uy, nakabukas pala to.
Eh, nandiyan si kuya eh, kaya nakabukas talaga yan.
Pwede nang dumaan. Uy, ang daming pangganagan ni ay pang ano ni Kuya oh. Panglagay ni Kuya diyan.
Ay, ang liliit ng suha. Pero parang hinog.
Tara, dito tingnan natin.
Parang pwede na.
Diyan natin. Ay, ang daming luya.
Hindi talaga sinara yun? Hindi ko sinara.
Okay, ano, malalabas naman na tayo mamaya eh.
Ang ano naman ito,
Oh, tingnan mo, daming kan ni Kuya pag, ay sus, ang dami pala yung, dami pag nag-ano yan oh.
luya? Luya yan, di ba?
Oh, bakit may nakakan dito? May baso si Kuya dito. Charan! May baso. Ayun oh.
Shout out sa Janet Elias.
Ay, may tanim si Kuya. Ang liit naman dito. Banana to, di ba?
Oo, banana.
Ba't dito nilagay ni Kuya kaya?
Ang daming luya.
Oh. Daming tanim ni Kuya ang luya.
Luya, luya, luya. Ay, may compost. Ano kuya dito, oh.
Ganun sana, oh.
Nag-ano siya ng compost dito.
Ay, nagtanggal. Ay, kaya pala nagtanggal si Kuya ng kan. Alugbati na. Ay, no.
Luya.
Yung alugbati. Ay, ang daming nagawa ni Kuya na ano.
Ba't kumuha ka pala ng suha?
Saan? Ito? Ulapin.
Ano ba yan?
Kay Kuya yan, oh. Ang bungang liliit. Oh, ay, gumagalaw-galaw.
Mas malaki yung nandun sa harap ng gate. Uy, pwede na yung ano doon.
Yung, ay, ayan yung mga bunga na yun, pero ang liliit.
Yung suha doon. Nag-yellow na yun eh. Nag-yellow na yun.
Ay, ang nagyelo na rin yan, oh. Oh, tinan mo. Ayan, oh, oh.
Sira na nga.
Sira. Nasira. Ay, ang daming pwedeng magamit ni Kuya pala dito. Oh. Kamoteng kahoy ng liliit. Oh, yung ampalaya. Oh.
Ay, ang liit pa ng kamoteng kahoy.
Apat. Apat na
May nagche-chainsaw.
Hmm?
May nagche-chainsaw. Oh, balite. Oh, naka 6:38 na.
Hi, Auntie Nora. Linam mo yo kung na garden kami.
Saan? Ito?
Ito daw.
Kunin natin?
Kung
Iwan natin yung maliliit niya. Eh, sabi nga ni Kuya Gilbert, tanggalin ko daw yung mga dahon dun, Kuya. Eh, kasi nasisira na yung nasa mga baba-baba niya. Yung aba.
Eh, ang liliit ng aba niya dun eh. Ano naman, baka pang isang tao lang yan pag naluto.
Oy, siya. Oy. Ganito lang yung itinanim ko. Ganito lang yung tinanim ko.
Pag naluto na yon.
Saan? Ito ba? Langka to?
Uy, ang daming kalamansi dun oh. Ang lalaki ng kalamansi niya. Kalamansi.
Uy, ang laki na yung langka ni Kuya, oh. Oh.
Yung
Ano ba yan?
may binili kasi si Auntie na smoke fish.
Ano ba yan? Yun, Kuya, ang mo, lalaki yung aba mo, oh.
Ano yun? Ano yun, Ate Joy?
Di ko alam kung ano yan.
Ayun, oh, ang lalaki ng aba.